Guimba P D A O nangangambang magdulot ng problema sa mga miyembro ang pagpapatupad ng Unified I D System sa mga P W Ds. Ayan.
Ang balita.
At ang balitang to ay ihahatid ni Ariel, um, Army Carranza. Miss Army Carranza. Go ahead, Army.
Yes, magandang tanghali sa uh, lahat ng ating tagapakinig at uh, syempre sa ating viewers, sa ating Facebook at live streaming. Uh, pinangangambahan ng uh, Persons with uh, Disabilities Affairs Office o P D A O Guimba dito sa Nueva Ecija na magdulot ng problema sa mga miyembro nito ang pagpapatupad ng Unified I D System sa mga Persons with Disabilities o P W Ds ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at ng National Council on Disability Affairs o N C D A.
Mm.
Sa pakikipag-usap ng Radyo Natin Guimba News Team sa tanggapan, maaaring uh, magpahirap ito sa sektor pangunahin sa pagsusumite ng mga requirements gaya ng medical certificate na kadalasan ay may bayad kapag kumukuha nito.
Mm-hmm.
Ayon kay P D A O Guimba Head Larilyn Llobrera, posibleng maging sanhi din ito ng dagdag diskriminasyon sa kanila sa pag-avail ng kanilang mga benepisyo, lalo na kung sa panibagong I D system na ipapatupad ay magdudulot ng issue o pagkakataon na sa registry ay makikitang no records found kahit na malinaw ang kanilang physical disability o nakikita ito o may kakayahang magbigay ng pruweba sa mga disability na hindi naman nakikita. Sa kabila nito, sinabi din ni Llobrera na maaaring makatulong naman ito sa o yung uh, Unified I D System sa pagsugpo sa paglaganap ng peking P W I Ds at kanila itong susuportahan para sa kapakanan ng kanilang mga miyembro. Umaasa naman si Llobrera na sa kabuuan, ngayong nagsasagawa na ng pilot testing, ay maging bahagi sila ng konsultasyon o ang uh, sektor hanggang sa barangay at municipal level upang maipahayag nila ang nakikitang negatib, uh, negatibong dulot nito at makakuha sila ng katiyakang ito ay mabibigyang pansin at magkaroon ng kaakibat na resolusyon mula sa implementing agency.
Mm-hmm.
Dagdag ni Llobrera, aware naman sila sa bagong programa ngunit hindi kasama ang Guimba sa naturang pilot testing.
Mm.
Wala ding inilabas na listahan ng mga L G Us ang D S W D para dito. Ang Unified I D System kasamang Grace, ayon sa N C D A uh, Executive Director na si uh, Miz Glenda Relova, ay isa sa proposed recommendation upang maresolba ang illegal na pag-i-issue, pagbebenta at paggamit ng pekeng P W I Ds.
Sa bagong I D system na ito, magkakaroon ng uh, physical I D at digital I D na may biometric data ng mga miyembro upang maiwasan ang illegal na paggamit nito.
Mm.
Ang physical I D din ay uh, isang uh, P V C card na may R F I D o yung tinatawag na re- uh, radio frequency identification para sa karagdagang seguridad.
Mm.
Ang pilot testing ay isasagawa simula ngayong Enero hanggang Hunyo ngayong taon bago ito ganap na ipatupad. Makikipag-ugnayan ng D S W D at N C D A sa mga tanggapan ng P D A O sa mga L G Us na siyang magiging responsable sa aplikasyon, verifikasyon at pag-aproba ng mga I Ds, habang ang D S W D pa rin ang mananatiling central authority na mag-i-issue nito. At yan ang update kasamang Grace mula dito sa uh, P D A O, no?
Mm.
Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Habang binabalita mo yan, iniisip ko yung ano eh, yung um, national I D.
Mm-mm. Oh yes, exactly.
Oo.
Yun din. <laughs> Yun din actually yung ano ko, una kong nakitang problema.
Sabi ko, hanggang ngayon nga wala pa yung national I D ko.
Mm-mm.
Kailan pa ba kami nagpagawa ng ano, national I D?
Kasi,
Parang panahon pa ng pandemic.
mm-mm.
At oo.
Oo, bago pa ah. Bago pa mag-pandemic kasi uh, yung sa akin parang ang issuance, ay, um, I don't remember. Yung sa akin kasi nagkaroon ng problema, mali yung spelling. So nung August, ay I think August nung nagpunta ako para magpapalit.
Mm.
Eh, hanggang ngayon wala pa rin yung kapalit.
Kapalit, yes.
So, well, uh, actually tanggap ko na yan kasi yung initially yung aking I D, uh, sana PhilSys, ano?
Mm. Mm.
PhilSys ito, di ba?
Mm.
Ay um, mga taon bago ko <laughs> ma-receive.
Mm.
Uh, di syempre inaasahan ko na rin na bago ko bago ko makuha yung uh, kapalit dahil nagkaro- nakaproblema nga yung spelling error, eh baka magantay ulit ako ng taon.
Mm. Oo, kasi ano eh, pa- parang ang konsolasyon, ang kinokonsole na lang ng mga iba ay siguro ay letter ano na, pa, pinagbabatayan na nila, nagsasarili na sila ng mga rason eh, naghahanap ng mga rason.
Oo. Mm.
Ay letter ano na, letter H.
Mm.
Baka ako letter S ako, kaya baka sa susunod na taon ako naman. Parang gano'n eh, no? Gano'n na yung konsolasyon eh.
Hindi rin. Hindi rin kasi alam mo sa amin, dito sa amin ah, na uh, di pare-pareho kaming C, di ba, Carranza.
Kasi, mm,
Unang naibigay yung sa tatay tsaka sa nanay ko tsaka yung sa bunso kong kapatid.
mhm.
Uh, mga ilang buwan pa bago ko natanggap yung akin.
Oo. May gano'n eh, no?
<laughs> Di ba?
Tapos ngayon, i gagawin natin sa mga P W Ds yung Unified I D System.
So, mm. Mm.
Meron naman talagang ano, no, yung, yung kanilang purpose maganda. Hindi magamit yung mga I D, hindi magamit na dun sa parang pinagkakaperahan yung mga I D kasi napakadaling gawin, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Mula lang dun sa oh, walang, yes, oo.
Oo, kasi yun, oo, walang security features kasi eh. Pero according to Miss Larilyn, ah, nung ah, nakausap ko siya, by the way, gusto kong mag-thank you kay Ma'am Larilyn kasi um, ano, naging ah, responsive siya sa mga questions ko at ah, ano siya, totoo siya sa kanyang mga nag, ah, pagtingin ano bilang isa sa bilang isang P W D at ah, syempre head dito sa Guimba.
Mhm.
Um, according to her, dito sa Guimba, wala namang naire-report na mga uh, fake I Ds na ginagamit.
Mm.
Yung mga establishments dito, wala pa silang natatanggap na report na may gumagamit ng fake I Ds.
Mm.
So, well, dalawang bahagi yan. It's either hindi napapansin ng mga establishments or talagang ah, wala. Pero kasi may way para makita eh kung ano, kung talagang ikaw ay P W I D at nandun yung ano mo, yung register, registration mo kasi may registry pala eh.
Ma-check, mm.
Philippine Registry for P W Ds.
Mhm. Mhm.
At doon din nila nakikita yung mga nag-a-apply. Halimbawa ako, meron akong, sabi mo ng ah, intellectual disability. Di, syempre magsasubmit ako ng mga requirements ko and everything.
Mhm. Yes, oo.
Tapos may way din sila para makita kung rehistrado ba ang, ah, oo, ang, ah, tawag dito, yung mga, kung hindi, kung ako, kung rehistrado ba ako.
Mhm. Mga business establishments.
Oo, tama, yung mga fis- ah, business establishments, may way para makita ah, yung ano.
Mm.
Kasi ang lilina, ang kailangan mo lang talaga dyan ay yung access dun sa registry eh. Ah, actually, naglabas nga ang D O H ng parang Facebook ah, post na parang ah, ah, doon ipinapakita na ito ang link para makita mo kung rehistrado yung P W I D na ano na nag-a-apply sa'yo.
Mhm. Mhm, tama. Yes, mm. Mm, kasi ano naman eh, sa mga business establishment kinukuha nila yung I D number.
Ganon. Um,
So parang ang dali, ang dali mo na tal ang dali na nila talagang ma-counter check kung legitimate talaga yung I Ds.
mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ang kailangan na lang talaga nilang im- i-improve ay yung registry na yan. Kasi syempre, ah, mo, may pagkakataon na hindi pa talaga nakarehistro doon. For example, um, ah, nagkaroon ng discrepancy or hindi talaga, for whatever reason, na wala siya doon, ah, pwedeng balikan yung P D A O kung, ah, kasi sila, sila yung nagre-rehistro, 'di ba?
Mhm.
Sila yung nag-a-upload ng mga ano, ng mga membership kung saan mang registry yon or kung papaano nila yon ina-upload online.
Mhm.
Yun na lang talaga kailangan nilang palakasin eh.
Mm, tama.
Kasi ito, pagkakaroon ng I D, Ah, parang magkakaroon na naman ng ano diyan, eh, issue, 'di ba? Ang tagal-tagal sa Senate at saka sa Congress.
Oo, tapos matagal sa oo.
Ang tagal na pinag-uusapan niyang budget na 'yan.
Tapos budget 'yan. 'Di ba budget na ilang oo, ilang I Ds na naman, sino na naman ang bibigyan ng ano, ng pabor para magawa, um, yung gumamit nung I D na 'yan, oo.
Budget niya 'no, 'di ba? Pera, malaking pera na naman ang uubusin. Mm. Tapos Oo, correct. Sa bidding ano?
Parang oo, sa bidding, yun.
Mm, ta's tama si Miss Larilyn, eh. Um, kahit na merong ganyan digital o merong registry o merong uh, unified I D system, kung hindi maayos yung mismong registry at yung yung bang kasi siyempre digital 'yan.
Mm, yung ano tama, yung bang meron silang way para ma-check na online.
Oo, mm.
Kasi ita-type lang naman yung pangalan, ito 'yan, oo, 'di makikita na nila kung talagang, ah, legit talaga yung nag-a-avail ng P W D.
Mm. Ah Oo. At saka saka 'pag nakita mo, oo, pisikal.
Bukod pa siyempre makikita mo naman sa ano, <laughs> makikita mo naman pisikal. Although yung iba, yung, ah, anong tawag dito, yung bipolar, siyempre hindi mo makikita yun.
Kitang-kita mo na, eh, 'di ba? Oo.
Mukha ka siyang normal pero, ah
Pero meron silang medical certificate.
Mm, kung hindi naman na kasi hinihingi yun, hindi na hinihingi yun pagka
'Di ba? Dapat 'yun Ay hindi, eh, at least dapat merong dapat 'yun, 'yun yung dapat merong pruweba, 'di ba?
In sa ano, sa mga establishment, sa establishment, oo.
Oo, halimbawa oh, halimbawa may i-scan or halimbawa, ah, merong basta't merong way para makita yung aktuwal na medical certificate kahit na hindi nila dala, 'di ba?
May joke nga diyan, eh, ah Mm, yung i-scan ano, oo, may way. Oo, parang yung ano, yung yun nga lang parang iniisip ko kasi yung Q R code, yun nga pala ay nakapasok sa Unified I D System na maraming ano, proseso, hindi kagaya ng I D lang.
Mm.
Parang dito sa atin sa Guimba kasi mabilis, eh, 'di ba?
Mm.
Basta may, ah, naibigay na yung mga requirements lalo na yung, ah, certificate na meron siyang kapansanan talaga, eh, napoproseso agad, gano'n.
Mm. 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 Ah, sa kabilang banda, yung pagkakaroon naman ng digital access that siyempre kailangan din nating mag-adapt, okey din naman yun, yun nga lang, by experience kasi, yung mga previous natin na mga karanasan pagdating sa mga ganyang klase ng I D, registry, yang sa R S B S A, oh, 'di ba?
Mm. Oo. Mhm.
Yung registry diyan, sino lang ba yung kayang mag-access niyan?
Mm, yun pa, totoo yun.
Hindi mo naman puwedeng pilitin yung magsasaka na may three thousand square meters na hindi naman nakapag-aral ng ang, ah, na grade six lang ang tinapos, for example, 'di hindi naman natin dini-discriminate yung mga gano'n, pero paano mo yun ituturo sa kanila, 'di ba?
Mm. Oo. Oo, sa karan tsaka sa karanasan kasi hindi sila interesado dahil nga nahirapan silang magbasa, nahirapan silang intindihin yun.
Hmm. Yes, oo. Mm. 'Di ba sa totoo nga lang pagka-identification sapat na silang makakuha kumuha ng certificate ng certification sa Comelec.
Hmm. Oo.
Okey na yun, 'di ba? I D na para sa kanila yun, 'di ba?
Mm, government I D na siya.
Ya oo.
At laging ano, mahal na mahal nila yun, yung I D na yun.
Oh, tapos Oo.
<chuckles>
Eh eh, siyempre gastos din yun sa gobyerno kasi every six months nag-e-expire yun.
Mm.
'Di every six months kukuha ka ng, ah, 'di ba?
Kukuha ka, mm.
'Di parang alam mo yun, parang walang efficiency at walang effectivity pagdating sa I D system. Eh, ito nga lang national I D, ang tagal ng in-implement niyan, Ah, hindi 'di ba marami sa milyon-milyon pa rin ang hindi nakakakuha, oo.
Hmm. Oo, ang tagal na nun, mm. Ang daming naghihintay, mm. Tapos meron pang ano, ang dami pa nila yung mga alternate na nilang ano, papel, i-download mo, pero minsan mo lang siyang minsan mo lang siyang mada-download, 'pag nawala mo yun, wala na.
Eh Oo, yung digital din 'yan. Mm, oo.
Parang kaya hindi ko din na-download yung sa'kin dahil ano, eh, baka mawala ako. <chuckles> Papel lang siya, eh, kasi nakita ko papel lang.
Sa eto Oo.
Pero may 'di ba may nakita tayong isang I D na napulot na nilaminate, talagang nag-effort para lang magamit yung ano na yun.
Yes, oo, na pinrint, oo. Oh, kasi ano yun, eh, parang 'di ba, parang pagka meron kang identification, marami kang basta't meron kang identification pwede kang mag-apply ng mga sa bangko, sa loan, oo.
Ang bil yes, marami kang ano, yung maraming access, maraming na puwedeng maano, ma
Mm. Oh, eh ah. Ang tanong, gaano karami yung nakakapag-download?
Ma
<chuckles> Tapos, gaano kadalas may error sa pagda-download?
Mm.
Kasi ako experience ko rin 'yan sa B I R naman, sa digital T I N.
Mhm.
'Di ako, kahit papaano marunong ako pagdating sa mga proseso, ah, i-email mo 'to, i- ah, i-fill up-an mo 'to, i-upload mo 'yan.
Mm.
'Di yun nagawa ko yung lahat.
Yes.
Nung nagda-download na ako ng digital I D ko sa B I R, ay error, i-update mo raw, i-update ko raw yung i-update ko daw.
Oo, yun yun ang problema 'no? Grabe ang dami mo nang inilagay, ang dami mo nang inano, in-upload.
Mm, eh, katatapos ko lang mag-update. <chuckles>
Oo, tapos biglang error.
Ayun.
Uulitin mo na naman yung process.
Oo.
Oh, ayan.
O or matagal bago i-recognize nung system nila.
Mhm.
For example lang, ah, halimbawa na-upload na, sa eh, thinking na ito ay digital dapat yun supposedly updated na kaagad yung system, 'di ba?
Mhm.
Oh, pero pagka nag pumunta ka na roon sa result or sa ending process, makikita mo no records found pa rin.
Mhm. Oo.
Ibig sabihin hindi mm, eh, yun.
Oh, yun, yun pang nakaka-disappoint, oo. Ayun.
So ang makikinabang na naman diyan, eh, yung mga business, yung business establishment na gagawa nung I D.
Oo, dahil bibilhin yung mga cards, oo.
Mm.
Ayan, sige, it's, ah, one nineteen na ng, ah, tanghali.
Ayun, sige. Oo. Si si Sir Robert ba 'ala na?
Um, hahabol, humahabol si Sir Robert kaya yes, okey.
Humahabol ba? O siya sige, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat at magandang hapon.
Mhm.